I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Iba talaga ang chemistry ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na sobrang miss na talaga ng maraming Bubblies ito ang ating couple dahil na nga rin hindi na sila nagkakasama ngayon dahil nga sa kanilang mga solo ganaps na talagang sinusuportahan nga ng bawat isa. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin ang isang video nga na kung saan ay kitang-kita kung gaano talaga ka-sweet itong ating Donny kay Belle. Ayon nga sa mga bula, dito ako sa ASAP backstage na akala nila walang cameras na may sunggaban lapitan ng mukha na nagaganap. Eme, dahil grabe nga talaga itong ating Donny sa ginawa niya kay Belle at talagang kitang-kita nga ito ni Kuya Robbie. Alam naman natin na ito nga si Kuya Robbie ang president ng mga bula, lalong-lalo na sa mga ayuda. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.